Palangga, no? Araw ng Martes ngayong araw mga palangga. Grabe yung ulan sa Metro Manila mga palangga. Oh. Halos maghapon akong walang hubad-hubad ng raincoat mga palangga. No una akong booking mga palangga, kung nakikita nyo ang pamasahe niya. Yan lang po yung una kong, uh, hindi lang una, mga ilang bookings na po yan. At uh, pinick up ko yan dun sa taas. Napakaliit na bagay lang po yung ating pinick up dyan. At ang halaga ng kanyang pamasahe ay one hundred eighty-five pesos mula dito sa Parañaque papuntang Taguig mga palangga. No? Grabe na yan mga palangga. Dyan pala ako sa building na yan. Shout out kay Kuya Guard at doon kay Ma'am na nagpadala. Ah, diba? <laughs> Meron tayong shout out agad. Mga palangga, dito tayo sa area ng Parañaque ngayong araw. Kasi nga kanina galing tayo sa may Quezon City at nakarating tayo dito. At ngayon naman meron tayo, meron na naman akong pinick up kanina papunta naman ng Taguig at agad-agad nakabalik na naman tayo dito sa may Parañaque mga palangga. Bilisan na natin, ang bilis ng video mga <laughs> palangga. So ayan, uh, ganito ang nangyari mga palangga, no? Dahil sa hindi ko naman maitawid yung motor kasi nga baha pala dito sa areang to, Parañaque pa rin to mga palangga, no? Ah, uh, yan, nilakad ko na lang mga palangga yung item para maitawid ko lang doon sa isang uh, doon sa aking customer mga palangga na pinadalhan galing naman sa Eastwood yung item na yun mga palangga, no? Sabi ni sir, iiwan mo na lang yung motor mo dyan, tapos lakad ka na lang papunta dito sa akin. So ang ginawa ko naman, natapos ko nang uh, ibigay sa kanya yung kanyang item galing sa Eastwood papunta dito sa may Parañaque naman mga palangga, no? Ngayon, tat- <laughs> tingnan niyo yung paa ko mga palangga, kulang-kulang uh, hanggang tuhod yung lalim ng uh, baha dyan mga palangga, at medyo mahaba-haba mga palangga yung baha na yan. So iniwan ko yung motor doon. Ayan, ah, ngiti-ngiti. Da, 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 da. <laughs> Tingnan nyo, may kasunod tayo mga palangga. So kung nailimatok dire, <laughs> at lugar tapot sa itong tilang limatok mga palangga. So siyempre tiis tayo kasi yun nga, uh, kahit uh, maulan maghapon, no, dito sa area ng uh, Metro Manila o dito sa Metro, buong Metro Manila, talagang grabing ulan. Hihinto lang saglit yan mga palangga. Sa ngayon wala pa yung ulan nung nakikita nyo, pero yung baha nandyan pa rin. Ibig sabihin yun mga palangga, kakahinto lang po ng ulan. Maya-maya na po niyan, meron na namang ulan mga palangga. Grabe talaga yung ulan dito sa Metro Manila mga palangga. Iwan ko lang sa area nyo mga palangga. Tingnan nyo yung motor ko, o, di ba? Nakabalot pa yan ng <laughs> raincoat din mga palangga dahil sa walang tigil na ulan. Pero kahit paman ulan lang yan, kayang-kaya natin yung mga palangga, no? Tayo pa ba? Para lang makabili tayo ng uh, bigas at may malugaw sa ating pamilya. O, diba? Pagdating natin ng gabi at ginabi na ako dyan mga palangga, alas otso na ng gabi ako nakarating ng bahay. Siyempre, parking na natin yung ating partner sa buhay at agad-agad at nat natakloban ko na palangga yan. At uh, meron akong dala ditong ulam palangga para pampalakas naman kasi nga maghapon tayong uh, nilamig. Pati itlog natin mga palangga, mingkuyos na.
<laughs> So tirada natin, oh, bango ng ulam ko mga palangga. Sabaw lang yun mga palangga. Isang pirasong bulalo. Uh, bulalo yan mga palangga, no? At uh, nagkahalaga lang ng one hundred twenty mga palangga para meron na tayong panghigop agad-agad, hindi na tayo magluto-luto kasi gabi na. O, diba? Basa yung ating helmet. Ayan, buso, basa, halos basa ang buong katawan. O, <laughs> andyan yung ano, sumalubong yung aking <laughs> anak mga palangga at nagtanong uh, saan daw yung mangga kasi nag, nag-ano siya ng mangga, nagtugon og mangga ba. Ingon ko siya, gabi na, wala nang mangga. <laughs> Unahin mo lang tayo yung panglag, pang, panglugaw nak, wag mo nang mangga nak, <laughs> sorry. Bawi na lang si Papa, mga palangga. God bless sa inyong lahat.